kasi pulutan Ayun, sabi ko ba eh. sa pantagal niyan din. At tingnan sa tagay mo. Gitna mo. Ayan. Ang ganda na lili. Ayan mga tabi. Ayan guys. Ganito po mag... Maglinis ng tilapia, guys. Ngunting mo tayo. oh, ito. Tayo lang pa kamay. Yan.

Ganyan po ha, hanggang abot-uhod po yung baba, guys. Pag mag ano, <laughs> pag maglinis. Charis! Charis, charis, charing. Charis. Nag-record ka rin? Ay, no. O, gatot, dyan ka lang gatot. Hampasin. Hampasin si gatot. <laughs> Hampasin! <laughs> diam okay. yeah, guys, gue Go, guntingin-guntingin tau, guys. <laughs> Ginagabi na siya guys. paglilinis guys. Hahaha. <laughs> Hi guys. Like and subscribe to my si Gatot Channel. Gatot. Gatot. Gato. Ayan guys. Gatot. Si Gatot. Gato. Get out I nalang na lang mamaya. Ay, guys, mamaya na lang ulit pag na-prito na. <laughs>